Nabulabog lahat ng tao sa ginawa kong to kasi hindi ako makapaniwala na ganito kasarap yung magagawa ko. Wala sa plano to kaya biglaan lang yung paggawa ko. Nakaready na yung iba kong ingredients pero kulang pa to. Biglaan ko lang kasing na-miss to at mas gusto ko talaga yung homemade kasi walang preservative. Kakailanganin mo dito ng kalahating kilo na baboy, kalahating pack noong ham, tapos naglagay ako dito ng carrots, bell pepper, onion, pwede ring white onion, tapos lagay tayo dito ng relish pickles, maraming cheese para mas masarap. Naglalagay rin ako ng pasas dito, tapos binasagan ko ng isang pirasong itlog at 1/2 cup na breadcrumbs. Sa pampalasa naman ito, paminta, chicken powder, isang kutsara, tapos asin. Yan lang yung mga pampalasa na nilagay ko dito, pero promise talagang sobrang sarap. Hindi ko pa tapos i-video to pero kinain na namin yung iba. Yung sekreto rin dito, kailangan mong haluin ng maigi dyan ng medyo matagal para na rin halong-halong maigi at mamix talaga lahat ng flavor. Bawat foil dito, 1/2 cup lang yung nilagay ko, tapos maliliit lang. Pwede mo namang lakihan to pero mas bet ko muna yung maliliit. Bali, nakagawa ko ng 13 pieces na mahahaba na embutido. I-steam naman natin to ng isang oras at sobrang bango talaga pagkatanggal ko kaya hindi ko na pinalamig pa, binuksan ko na kaagad to. Pagkabukas ko nga ng foil, kinain ko na nga kaagad to kasi sobrang bango, talagang naglalaway ako sa sobrang sarap niya. Kaya ayun, nakain ko na kaagad, tapos syempre pinakain ko na rin yung mga kasama ko dito sa bahay. Kaya yung ending, bago